Time na to, parang lumalakad na lang siya. Tingnan nyo, parang usok. Tapos, nawala siya dito. Click natin.
What's the matter?
I, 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 I just want to sleep with you now.
Who's there?
Ang video ito ay uploaded ng isang lalaki na nakakapture ng something strange in the camera. Ang video ay kinunan sa isang unknown forest na nagpapakita ng isang metal detector at pala na nasa lupa. Habang kinukunan ng lalaki ang paligid, ay nagawi ito sa isang old destroyed cabin na may isang butas. Lumapit ang YouTuber upang mas makita ang madilim na ilalim nito.
Что-то шипит.
Nang out of nowhere ay napansin nito ang isang terrifying figure na nakatitig pala sa kanya.
Тоже.
Nakita mo ba isang maputlang mukha na may umiilaw na mga mata ang nakatitig sa kanya mula sa ilalim ng madilim na hukay? Dito na agad natapos ang video ng magtatakbo ang lalaki makalayo lamang. So ano sa palagay mo? Totoo kaya itong ebidensya ng paranormal o gawa-gawa lamang? Nasa iyo ang huling pasya, kamulti. Ang video ito ay nakunan mismo sa Pilipinas. Nai-record ito noong two thousand nineteen kung saan isang C C T V camera ang nakakapture ng isang strange image na nagpabalik-balik sa labas ng bahay nito. Di umano ay nagtatatahol ang aso nila habang nagaganap ang kababalaghan sa paligid. Panoorin mong maigi ang makukunan ng kamera.
Sa uh, A G ko pala, ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung nakuha ng C C T V namin noong twenty nineteen pa. Well, ayan, October fourteen, twenty nineteen. So, ngayon ko lang siya binidyoan or pinakita sa inyo kasi uh, hinanap ko talaga tong video na to, yung record ng C C T V namin noon sa bahay ng parents ko. So, ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung nakuha ng C C T V namin. Tingnan nyo guys sa ten twenty-nine seventeen. Okay? Tingnan nyo dito, may lalabas dito na parang usok. Tapos mabilis siyang papunta dito. Okay, wait natin mag seventeen. Okay, wait lang natin ah.
seventeen seconds. Ayun. Okay, back natin, uh, back natin. seventeen. Tingnan nyo dito. Ayun. Kita nyo? O, ulitin natin. seventeen. Ayun, sobrang bilis niya. Tapos yung pangalawang uh, nagpakita siya is uh, ten thirty. Ayan, tingnan nyo dito, mag twenty dyan. Tapos sa time na to, parang lumalakad na lang siya. Tingnan nyo, parang usok. Tapos nawala siya dito. Click natin. Ayan. Di ba? Sa mga hindi pa nin, sa mga hindi pa naniniwala na may mga espiritu talaga na gumagala sa bahay natin, sa labas man o loob ng bahay. So ito na, pinakita ko na. Okay, tingnan natin ulit. Sa part na to, ayan. Yan. Di ba? Pangalawang, ah, yung unang nagpakita siya is twenty-nine seventeen. Okay. Ayan. Sobrang bilis. Yun. Di ba? seventeen. Kasi yung C C T V namin, hindi nakita yung aso namin dito. Grabe yung tahol niya, sabi ng parents namin. Kaya chinek namin sa C C T V, tapos ito nga yung nakita namin. So, ayun. So, kayo na humusga guys kung totoo man yung nakuha ng C C T V namin or hindi. Okay?
Isang white silhouette o usok na imahe ang siyang dumaan na nakunan ng C C T V.
Dito, may lalabas dito na parang usok.
Hindi lamang isang beses dahil makaraan ng ilang minuto ay nagpabalik-balik pa ito.
Tapos mabilis siyang papunta dito. Seconds. Ayun.
So ano sa palagay mo, Kamulti? Totoo kaya itong ebidensya ng paranormal o maaaring isa lamang itong C G I?
Ayan.
Kung totoo man o hindi, ay sadyang nakapangingilabot isipin na mayroon palang umaaligid sa labas ng bahay mo na maaaring pumasok anumang oras.
Sobrang bilis. Yun. Diba? Nakita namin. So, ayun. So, kayo na humusga guys kung totoo man yung nakuha ng C C T V namin or hindi. Okay?
Ang video ito ay uploaded sa YouTube channel na Paranormal Nightmares noong August twenty-seven, two thousand twenty. Ang video ito ay nagpapakita ng isang lalaking naghahanda ng cereal upang kainin nang biglang ito ang mangyayari.
Laking gulat at takot ito nang biglang gumalaw ang box ng cereal na papalapit sa kanya. So may multo kayang pinaglalaruan siya sa loob ng bahay niya? Ano sa palagay mo? May ten of twenty twenty-four, isang pamilya naman ang nagse-celebrate ng birthday. Tulad ng tradisyonal na birthday party ay nagkakantahan sila ng birthday song. Sa araw din ito ay may kakaibang mangyayari. Ayon sa birthday girl ay walang araw na hindi ito sumagi sa isipan niya. Ang nangyari sa kaarawan niya sa gabing iyon ay habang buhay nang mananatili sa isipan niya. Pasado eleven ng gabi nang ito ang makunan ng kamera.
Happy birthday, dear Bri- Bricky.
Happy birthday
Birthday to you. Make a wish. Make a wish. Make a wish.
and many more.
Right.
Almost.
Whoa. I don't want to know. Yeah. I don't. I don't. I don't want to know the details. All right, here, honey. This is the girl's got to have a present. This is from from my, from me. Yeah.
Did you know?
<laughs> Yeah. Check it. Press its pause.
Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much, much better now, so you can.
Peace.
Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much, much better now, so whenever you can, come visit me, okay? Okay.
Shut up. No way. That is not worked. That is not worked.
Sa hindi maipaliwanag na pangyayari ay tumunog ang toy fire truck ng kusa habang pinakikinggan nila ang mensahe ng papa nito. Ang mga laruang ito ay koleksyon ng ama nito at labis na pinahahalagahan. Hindi nila maiwasang isipin na baka gustong makipag-communicate ng yumaong ama nito. Kung sakaling nagkataon lamang ito ay ang susunod na video ang mas mag-iiwan ng kalungkutan at pangamba sa buong pamilya. Habang nakahiga ang babae ay sinusubukan niyang i-record ang mga nangyayari.
I just missed a, a call from my dad. He's been gone. Like, <laughs> I just heard his voice one more time.
Hey, kiddo. Hope you're doing well. Feeling much, much better now, so whenever you can, just visit me, okay? Okay?
Dahil sa insidenteng ito ay naniniwala ang babae na binabantayan siya ng tatay nito. Senyales lamang ito para sa kanya na nasa tabi lamang ang ama. Talaga nga namang nakapagtataka na nagsalita ang teddy bear. Pero ang susunod na mangyayari ay nakakatakot na. Ilang araw nang biglang may mangyayari. Ayon pa sa kanya, ang insidenteng ito ay hindi hindi magagawa ng ama niya. Dahil ang mangyayari sa gabing iyon ay talagang nakapangingilabot. Madaling araw nang ito ang makapture niya.
Ngayon, ang particular na video ito ay ayaw ng pag-usapan pa ng babae dahil ayon sa kanya ay labis siyang nangilabot sa gabing iyon. Ayaw man niyang i-post ito ay nagbaka sakali na lamang siya na baka merong makasagot at makapagbigay ng ideya sa kung ano ang nangyayari. May mga nagsasabing maaaring espiritu ito ng ama niya na gustong makipag-communicate sa kanya. Pero ayon sa babae ay kakaiba ito dahil nakaramdam siya ng kilabot sa gabing iyon. Labis man na nalulungkot sa pagkawala ng ama nito ay masaya pa rin ang babaeng iniisip na nasa tabi lamang niya ang ama at binabantayan siya. Gaya ng ibang video ay isa ito sa mga video nananatiling misteryo na lamang. Ang TikTok user na si Shiara Mist ay palagiang nag-upload ng mga daily lifestyle nito at adventures. Magpagayon pa man ni dalawa sa unang video na i-post nito ay ibang-iba sa mga kadalasang ina-upload niya. Sa unang video nito ay kinukunan niya ang panibago nitong bahay na nabili. Mag-isa lamang siya nang nire-record nito ang sarili na nakapatong sa hagdanan at inaayos ang pintuan ng out of nowhere ay biglang ito ang mangyayari.
Um, how did you, how did you get out there? Okay, let's try this again.
A few moments later.
There's, there's no way that this is a thing. I don't think you understand. There is zero way that she could unlock that, open it, shut it, and lock it. How are you doing this?
Laking pagtataka ni Shiara nang tignan niya ang asong nasa labas na pala. Ayon sa kanya ay malabong makalabas ang aso dahil walang sino ang pwedeng magbukas nito dahil mag-isa lamang siya. Pero di kalaunan ay muli na naman siyang nabulabog sa narinig nito. At nang balikan niya ang aso ay nasa labas na naman ito. Nakapagtataka ito dahil malabong may maglabas sa aso. So sino o ano kaya ang nagpalabas nito? At sino ang naglock ng pintuan?
Sa ikalawang video nito ay makikita siyang inaayos ang isang nursery room nang out of nowhere ay muli na namang mangyayari ang nakapagtatakang kababalaghan na hindi niya maipaliwanag.
The paper. Oh my god. What was that?
Habang pinipintahan nila ang loob ng silid, bigla na lamang nagsara ang pintuan ng kusa. Labis silang nagtaka dahil dalawa lamang sila sa loob ng bahay. Lumabas si Shara upang tingnan kung merong mang nakapasok o maaaring hangin lamang ito, pero malabo ito dahil kulob ang loob ng bahay. Nang nasa labas na si Shara ay di nagtagal ay muli na naman nagsara ang pintuan ng malakas. May mga nagsasabing maaaring may multong nagpaparamdam sa kanila. Pero ano sa palagay mo, kamulti? May ideya ka ba? September two, twenty twenty, sa kalagitnaan ng gabi ay isang ama pumasok sa loob ng kwarto ng anak nitong babae upang alamin kung nasa mabuting kalagayan pa ba ito. Di umano ay nakarinig siya ng sigaw kaya agad siyang tumakbo papunta sa silid at nang nasa kwarto na nga siya ay ito ang mangyayari.
Oh my God!
What's the matter?
I, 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 I just want to sleep with you now.
Stop.
Tila ba takot na takot ang bata pero nagtataka sila dahil hindi pa natatakot ang anak nila ng ganito. Maaaring someone or something ang nasa loob ng silid. Out of curiosity, agad nilang chinek ang na-record ng C C T V sa gabing iyon upang malaman at magkaroon ng kasagutan sa pangyayari. At dito na nga, may makikita silang magpapakilabot sa kanila.
Oh my God!
What's the matter?
Mahirap makita ang imahe dahil hindi ito malinaw, pero ayon sa mama nito ay makikita ang isang itsura ng babaeng nasa gilid ng kama nito.
Frame by frame, and that face right there is what popped up. But here is a close-up. Um, right there, you can clearly see the lips, the teeth, the nose, the eye, the eyebrow, and like hair.
You can't tell me that that's not a fake.
Naniniwala ang mga magulang nito na ito ang dahilan ng pagsigaw ng batang babae. Hindi ito mapapansin pero kung pagmamasdan mong maigi ay makikita ang isang imahe ng babae. Kung ano man ito ay talagang nagbigay ito ng kilabot sa kanila.
Oh my God.
What's the matter?
Ito ay mula sa Ghost Club Paranormal YouTube channel na nag-imbestiga sa isang haunted house. Una ay gumamit sila ng R E M pod upang makipag-communicate sa mga espiritong naroroon nang makarinig sila ng ingay mula sa kitchen.
Did you hear that? It sounded like it was coming from the kitchen.
Oh, is it that side? Ah, I did hear it.
It sounded like a bowl or a pan. What did you think it sounded like?
It just sounded like a rrrr.
I thought it sounded like a scraping noise almost.
It's, it sounded like something was almost like
And they came into this room, and there were puddles of water all over the floor. So they rushed upstairs. I mean, there's no running water upstairs.
It's not even a bathroom out there, is there?
No, but they rushed upstairs thinking that somebody spilled a drink.
Like,
Um,
Gumamit sila ng isang laser grid sa isang silid at ang kalalabasan nito ay magpapakilabot sa kanila.
get this. Get the oh, get out. Get out. Bollocks to that. I'm not having this.
Nang pababa sila ay nadiskubre nila ang isang maliit na figurine na nakalapag sa sahig.
And then, whilst we were looking at that, there was other bangs as well, weren't there?
There was some other bangs and some stuff. Yeah, as we're running out. Something just something down here, definitely.
Humingi pa ng tulong ang babae sa mabuting espiritu na maaaring naroroon bago pa man sila tuluyang bumaba.
that likes to protect people. You're more than welcome to join us in the basement, because I'm starting to feel like, I mean, I've said it to you guys, but I'm just feeling so much anxiety,
yeah.
Yeah.
even on this level now, that I just feel like something's trying to like attach itself or something. I don't, I don't know.
Dito ay nakarecord na sila ng mga pintuang nagbubukas sara ng kusa.
What was that?
Was I supposed to do that?
What's that, sorry?
I feel like the door just moved by itself.
It definitely did, yeah.
Which one?
This, <laughs> this one.
It's not, it's not us moving around. It went like, I don't wonder if it...
Totoo kaya itong paranormal activity na nakunan ng kamera o ang lahat ng ito ay hoax lamang?
Ang video namang ito ay mula sa Facebook ni Christopher Adams na di umano ay nakatira sa isang haunted house. Ayon sa kanya ay pinamumugaran ng bahay ito ng espiritu ng isang batang namatay sa apoy sa kabilang street. Ayon sa kanya ay normal na ito sa kanya at sanay na siya sa mga ganitong pangyayari dahil palagian itong nagaganap sa loob ng bahay niya. Isang gabi ay nakarinig siya ng tumatakbong bata sa loob ng bahay. Kinuha nito ang cellphone at ito ang marirecord niya.
Hello?
Mga kalabog at pagtilapon ng mga gamit ang sumalubong sa kanya habang naglilibot siya sa loob ng bahay. Pero nagpatuloy pa rin siya at sa susunod na mangyayari ay ito ang mararanasan niya.
Six. Hey. Who's there? Horror movie right here, right now. Six.
Gumagalaw ang kurtina na tila ba may humihila nito sa likuran, pero nang buksan nito ni Chris ay wala namang tao o sino man ang nasa likod.
Let's see. You f***ing serious?
So ito kaya ang multo o espiritu ng bata na sinasabi ni Chris na nagpaparamdam sa kanya. What do you think?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.